Magandang umaga, magandang hapon, or kaya naman magandang gabi. So ngayon nga ay maglalaro tayo ng School of Nightmare. So ito yung peta-peta na school. So ngayon nga is maglalaro tayo nito may kasama kasi alam niyo naman kahit takot tayo maglalaro pa rin tayo. So yan nga. So kailan, kailan kaya itong event na to? Limited time happy holiday event with limited item. So let's go! Nga na ano na tayo, pumasok na tayo. So sana di sila takot, no? Kasi <laughs> umaalis sila kapag namamatay sila, di sila, wala silang ano, wala silang kumpiyansa sa kasama nila. Let's go. So yun nga, you're lost in a school of PETAPETA. Find the key to escape this nightmare. So yun nga, nag, nag-iba yung ano ko, boses ko, no? So huwag niyo yung ano ba, wala akong ano dyan. So di ko alam bakit din. So tanong, tanong ko din sa sarili ko eh. Eh, wait lang, may ano ko nito eh. May night vision ako eh, bakit wala na? I mean, hindi ko binili yun ah. Baka sana yun, nag-join. Ganda ng night vision, nag nagustuhan ko yun ah. Yung ano, sa last part ng ano, I mean last part. Stay, ano. Taas, taas na naman tayo. Okay, huwag natin itong i-click. Never press it. So, di natin to ipipress. Para di lumabas si PETAPETA. So, tayo masyadong tumakbo. Basta wag lang yung i-on, yung, ano. So, yun nga. Naghanap ako ng ano. Ayan! Ano, takbo, boy! Boy! Sino nag-press ng button? Sino nag-press ng button? May nag-press ng button! Diyan na. Yan na, na naman na tayo eh. Ah, wala pala nag-press ng button. Kiss clue. Takot nga ako. Natatakot pa rin ako. Kahit ano. Hindi ito yung PETAPETA. So, naghanap pa ako. Hindi. So, dito, pwede tayong pumasok dito. Tapos nawawala pa ano, no? May, may parang lumalabas dito kapag natatagalan yung laro. So, wala tayong kababahala. Wala tayong di tayo, di tayo mababahala.
So, sabi niya, hey, it's coming. Pew! Ayun, laruan. Si Peta-Peta, papataas pa yun, kaya di ako, ano, di muna ako lalabas. Dito muna ako, mag-A F K. Prines niya. Let's go. Yan, mabilis lumalabas si Peta-Peta kapag prines niya yung bell. So, yan nga. Let's go. So, takot pa rin tayo guys. Wala. Maganda yung skin. Takot nga lang. Peta-Peta by the way guys. <laughs> Nakakatakot. Kahit ano. So, babae siya. Naka-school uniform. Uh, naka-school uniform siya guys. Hindi ko alam bakit parang may tusok-tusok yung likod niya. Pinaglay yata sa ano. Mukhang tinanggalan siya ng katawan. And then, pinasok siya sa, alam niyo na yun. Shout South hallway left. Ay, first floor. So, wait, magpakamatay. Walang ano. Daya, daya ng laro. So, maghanap nga ako ngayon ng ano. Maghanap ako ng keys. So, ilang key na ba? six, five. Isa na lang key, oh. Sana ba yung key? So, yun nga dito ba yung key yung hinahanap ko, di yung locker. Demonyo to! Uy, mamamatay ako! Ako ba? Lokong ta... Manok. Ay, manok. Ay, uy. Huwag mo kong ipiggy bank, boy. Huwag mo ipiggy bank, boy. Huwag mo ipiggy bank. Huwag mo ipiggy bank. Damayin, dadamayin, eh, stay ano, dadamayin mo pa ako, boy. So, nasa taas. Okay. Okay. So, akala ko nahanap ko yun na yung key. Pero hanapin natin yan sa sariling ano natin. So, dito muna ako kasi andun na si Peta-Peta, diba? Palapit yata, palapit yata. Pumikit na muna. Takbo, boy! Ano daw? Hindi ko gets. Let's go, let's go. So, yun nga. So, magka magsasama kami nito. Ito, magsasama kami nito. Itong mukha na to. <laughs> So, shoutout nito ka na Kazashi. Kazashi. Oo. Kahit di ko alam yung pa. Ay, ay, ay. Hindi ako makapasok. Sige. Sige ako. Sama ako. Sige bang mo ako, boy.
By the way, masakit sa tenga yan kapag naglalaro tayo. Wakabay! Pre! Ginawa-gawa mo! Isa lang yung ano dito. <laughs> Nayopak na ito. Nagawa akong ano. Sana makuha night vision. Tara na! Tara na! Basta tayo! Basta tayo! Nakakatakot! Isa lang yung ano nito eh. Kapag... Huwag naman manakot! Huwag naman naman manakot! Huwag manakot! Sabi ni Neto. So, nagbibigay direction na nga. Nagbibigay direction. Tayo na ito. Uy! Nayopak ka na. Nananakot eh. Nananakot. Nananakot. Chocolate. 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 Nayopak ka. <laughs> Huwag ka manakot, boy. Pero sa bagay, luma, ano naman, pumupunta naman si Peta Peta dito. One way lang yata to, di ba? One way. Ano ba pwede dumaan si Peta Peta? Sa baba, sa baba. Sa baba yata. Huwag manakot ha, huwag manakot. Kumaw na, takot, takot ako eh.
Oh, nandito na yata si Peta-Peta. Grabe naman, tahimik. <laughs> Tahimik. Nandito na sa akin yung ano, kamay ko. Nasa kamay niya. So, dalawa lang. Ayawa si Peta-Peta. Uy, takbo boy. Takbo boy. Takbo boy! Takbo boy! Saan ba yun? Daanan. Bahala ka dyan! Mauna na ako, mauna na ako. Sa ano yung last part? Ano nga, bilis niya. Bilis niya, man! Ang bilis niya! Grabing ting, anong, ano yun? Tara-ta-ta. Yan. Ganun ba yung Squid Game? Nananakot eh, nananakot. <laughs> Nananakot. Nananakot, cho. Grabe. Hindi rin alam eh. Bilis naman niya.
Dito. <coughs> Tara bro! Bro! Come here! Sa eleven na ako. So di pa nga itong ano, my stage, di pa to. Just when I thought I had escaped, I was pulled back again. Find the key to escape this nightmare. Anong nightmare ba to, boy? Yan, yan, yan. Gagawin. So, malaki na yung ano nito. Daanan yata. So, binibigyan tayo ng ano nito. Um, binibigyan tayo ng, tinuturuan tayo sa yung key kapag ano na, nasa sitwasyon or madami yung ano mo. Ano ba yun? So, yan nga, naka ano na tayo. Naka to. So, niring ko yung bell. Niring ko yung bell. I will never forgive you. So, di kita pa, ano din, di, di din kita ipapapagib. Hindi yata patayin natin si Pika-Pika. Hindi na, no? Sa glass lang yan eh. Sirain daw niya T V. <laughs> Gagi. Hmm. Nananaot na naman yung jump scare. So, oy! Oy! Bawal. Bawal yan. Bawal yan. Ang pwede ay paba. Huwag basta pahalikan, hindi dapat hawakan. Bawal yan. Bawal yan. Mas hindi.
<laughs> Pa bakit papaluin? Bakit mo papaluin? Di naman niya napapalo. Oh, bawal. Kapag namatay ako, namatay ako, sir, sir, subscribe ka mag-isa para mabuhay ako. Hmm. Ito, ito. Kung ako pala, di ka gagawin. Huwag naman mang iwan. Nangiiwan na naman to. Batang to. Ah! Kapag nandiyan si PETAPETA, tatakbo ako. Feeling bata. Ang tanda na. So, building sa nga kami. <laughs> Tago ko lahat. Sabihin, la, la, la. Uy, lagot tayo nito.
Diyan, dito. Lo. Ano dito doon? Okay na yung lalala mo. Tapos hindi mo na ako. <laughs> Takbo ka, boy! Boy, takbo, boy! Grabe man judge, oh! <laughs> Man judge, no? Judgmental lang. Peace floor tayo. So, yun pa rin yung ano. Bumibilis pala, bumibilis. Ayawa, lagot tayo. Matatrap tayo, bilis! Bilisan mo galaw mo! <laughs> Bilisan mo galaw mo! <laughs> Takbo, boy, takbo! Takbo, huwag kang mangiwan, huwag kang mangiwan, huwag kang mangiwan. <laughs> Inikni mo yan, baka tanggal ako nito, re-restrict ako nito eh. Niyokak nito. <laughs> Dali, dali ka, dali ka. Wow. <laughs> Uy, dito. So, yun nga guys. So, yun nga. <laughs> Huwag niyo tayong tanggalin. <laughs> Takot, takot, takot din siya, grabe. Grabe naman katakot yan. Wala, ganda ng skin tapos ano, takot. Dito naman. So, nag-ibang ano, oh, nag-ibang skin oh. Kami makuha, makuha. Wala kami nakuha kahit isang key, promise. Buti may nakuha na kami. So, so, ang tanong ko, anong gamit nito? Anong gamit nito? Anong gamit ba nito? Ayop ka! Pinapatay mo sarili mo. Paano yan? Tumataas na din yung video.
Habol ako mag, mag ano. Magpapahabol tayo ngayon ni PETAPETA. Ano yan, magpapahabol na. Maliit lang laro tayo. Pilipinas natin. So, yun nga, guys. Magpapahabol tayo ni PETAPETA, guys. Ewan ko kaya saan tayo ni PETAPETA. Sa likod niya ako, di ako nakikita. Pero paglaro mo ako. Pero natin ang magagawa ni PETAPETA pag bukas yung ilaw. I mean, bukas yung bintana. Siliwaan natin. Ano nangyayari? Yan! <laughs> Nagpakamatay ako. <laughs> Grabe ko guys. Yan nga. So yan nga guys. Na, naka, ano, nakatapos ako na ano, ano, ng level one. Di ko natapos yung level two kasi namatay yung kasama ko. Di ko kaya kapag walang kasama, promise. Mas ano. So ngayon nga, eh, ako nito, magpa-part two ako.
May part
So magpa-part two ako nito. So yun nga. Salamat sa panonood guys. So mag-upload na naman ako ng pangalawa nito. So yun nga. Salamat. Bye-bye.